Dito na po sa may sementeryo. At magtirik muna kami ng kandila doon sa puntod ng anak kong panganay. Dito pala sa may harap ang inaano, inayos.
Mm.
Ginawang apartment. Bakit maraming tricycle dito?
Mga sira yata. Ay, naayos.
Bukas na to dito. Di madaling maano tong mga sementeryo dito. Dami pa rin mga bahay. Oh. <laughs> Sabi pa ng mga bata, nakakatakot. <laughs> Pagkagabi.
Pagkagabi, nakakatakot dito eh.
<laughs> Walang mga tao. Ayan lang mga bahay. Ay, hindi naman siguro. Kasi may mga bahay eh. Nasaan na ba yun? Alam ba yun, Pugi?
Yung ano, puntod.
Oo. Yung puntod.
<laughs> Hindi ko rin alam.
Teka.
Mahal ko sa sana. Ano po ba pangalan?
Dito pa, dito pa. Ginald. Yun sa lolo mo.
Sa lola ko po. Ah, doon pala.
Di ba kayo pumunta dito ng papa mo? Na daddy mo?
Nagpunta na kami, yung ano, nagundas.
Ah. Saan ba yun?
Sa puntod po ba ng lolo ko? Layo pa natin.
Nag-iba na kasi. Ang dami na nakapatong-patong.
Hindi, ayun lang yung katangi-tanging pinamataas niya. Kulay blue yun eh.
Blue na ngayon?
Mm. Pinapinturahan.
Ah.
Blue or white.
Ang katabi kasi noon pink. Kulay pink.
Tapos, ano, bata. Dito-dito lang yun.
Teka lang ha.
Ayan ata. Ay, hindi.
Hindi pa.
Ayun.
Ito.
Doon banda.
Diyan oh.
Ito, natandaan ko to. Ayun.
Hmm. Ay. Diyan.
Ito oh. Nako. Malago. Excuse me po. Makiraan. Yay ka. Baha. Binabaha na to. Ayan ang puntod ng anak ko. Yung nasa taas na pangalan.
Ito, may daan dito. Dito.
Excuse me po. Ito kulay pink to dati eh. Ngayon ang dumi na. Maglinis muna kami. Sandali. Bago magsindi ng kandila. Walang mapaglagyan ito.